Hi guys! Andito kami ngayon sa Jacuzzi. Woo! Jacuzzi! <laughs> Hi guys! Panibagong araw, panibagong kalokohan. Sinundo namin si Susana sa kanyang bahay kasi pupunta kami ng ilog. Hoy, Diwata! Diwata!
Kaya nagluluto ng ano?
Punta uli kami ng ilog. Aray si Diwata oh. Baba na tayo, liligo na tayo, bilis.
Yan, dyan na maligo.
Eh, dito.
Sa pinagligo lang kalabaw.
Dito, hoy! Shh! Diyan, bumaba na kayo dyan, maglagay na ng tent. Dito tayo, banda rito tayo. Ha?
Ayaw din na. Ayaw din ni Ronald.
Parang ka dito
Oh, tara na sa ilog. Ayun sila, oh. Naka-ready na. Oo. Tatawid na kami sa ilog. Maliligo na uli kami eh. Dahil graduation daw kahapon, ngayon ay outing. Tawagin mo na yung mga kalaro mo doon, kakain ng pansit.
Ayaw, ano, pa daw ng
Oh, tara kumain. <laughs> Dali, aba. Wala, magugutom ka dyan. Naku, si Taba na ando. Pabilisan niyo kumain, si Taba papunta na dito. <laughs> Si Taba.
Sure, ayan. Oh, alis ko naman.
Hindi naman namin nangingitim.
Nasaan na yung ate Indian? Asan na Indian? Ay, ito Indian. Oh. Indian. Dami Indian. Bus na yung pansit.
Papasaraw ko na lang.
Kasi dyan ang mamula, tingnan mo nga pag
Yun. Haligo kami sa ilog. Andito na uli kami. Ano, patingin.
Sinulbot.
Buksan mo. Yan, bubuksan na ho ang laman ng kahon.
Naku, mamaya naman yan. Grabe naman.
Sarap.
Ate, kamamangga ko lang naman. Eh, nakakainis ka naman.
Huwag mo na gano'n na, babawas na. Tinusukan mo na lahat.
Pwede daw kasi.
Pahingi nga pa lang ako mo.
Masarap. Ah. Oo.
Oh, hindi mo narinig kasi sabi niya.
Ano sinabi niya ga?
In-order niyo na ako.
In-order o minorder?
<laughs> Ano yung Shopee? In-order.
Isang bilis kahit hindi.
Ah, konti nga lang.
Sana pati nga.
Ano yan?
222.
Saan?
Sa online nga. Panlalaki to actually.
Hindi man lang pumula.
Pero pwede pa babae na.
Hindi mo
Lip serum lagay mo.
Hindi mo na pula.
Ang pula na sa iyo. Ayan oh.
Hindi ha.
Ayan, maliwanag na. Mga naka-post na. Wow. Paano post? Paano post ng model? Yo. Oh. <laughs> Para kambal yung dalawa, oh. Yan. Paano po sa model? <laughs> Ang gaganda din eh, oh.
Minsan lang naman magpakita. Ala, wala naman.
Pagka nagkikwentuhan ang mga ano, pag nagkikwentuhan ang mga magiinom, kumuha lang tayo ng pulutan.
Mga mangga mamaya. Ng mangga?
Yan lang.
Mamaya nga.
Mas sinabi ko.
Cherya. Sige, lagot ka kay mami din eh. Painumin niyo si PC. Tatay, nangungulam ba ng pulutan din eh? Paling ko yan. Hindi, saging.
Ang sakit dyan ko.
Busog.
Wala na din siya.
Hindi, naku, naka ano na, yung kalabaw, sayang.
Kami nakataas. Ay, mga beses, sabi ng mga beses talaga kayo.
Sabi ko rin, ang arte nyo.
Ikya, itulak mo. Ayan po, busy-busy na po sila. Hi! Hoy!
Hello, hello!
Hello!
Hi! Oh, tagay.
Dito sa mababa.
Hi! Hoy, ano yan? Juice? Juice lang po ang tinatagay dito. Bawal po ang alak. Juice po yan, juice.
Mag-uhukay si ate.
Yun pa yung iba, oh. Naliligo. Diyan kita. Umalis ka muna, taba. Sarap! Ayan po, nasa jacuzzi po siyang mamahalin. Jacuzzi. Ay, tabi, taba! Huwag ka, ako nagbibideo. Yan. Ang kulit mo kasi. Ah, na.
Hindi na basa.
Pa, huwag mo sanggayin ka. Sumama ka dito. Hi, guys! Andito kami ngayon sa jacuzzi. Woo! Jacuzzi! <laughs> Mamahaling hotel. Andito kami sa mamahaling hotel. <laughs> Nasa jacuzzi. Lapit ka lang konti. Yan. Oh. Woo! Ang sarap. Ipakita mo to. Dito. Wow! Yan. Tapos, <laughs> nasa ilog lang po kami. Yung ilog. Pakita mo. <laughs> Wala po kami sa jacuzzi. <laughs> May ganito po talaga sa ilog. Yan. Oh, bubulwak-bulwak. <laughs> Bubulwak-bulwak ang tubig. Oh, pakita mo. Oh. Woo!
Okay na ba?
<laughs> Wow, sarap, oh. Woo! Pakita mo yung mga yun. Yan. Okay na, yun lang, guys.
Dahil hindi na po masaya at uwian na. <laughs> Nagre-ready na po sila. Naghuhugas na ng mga kinainan. <laughs> Ayan. Pauwi na po kami. Ito po ang aming mga talent. Nagutom po. <laughs> Nabitin. Oh, yan. Pauwi na po kami, guys. Yan ang mga tira. Nagliligpit na. Oh, bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Yun. Bye-bye. Ganda ng ilog, oh. Bye. Bye-bye na muna. Bye-bye. Oh. Bye-bye. Sa isang araw na uli.
Sana tayo may lumat laman pa.